Sa mga minamahal kong Kalapeño, sa pagtatapos ng isang kabanata ng aking buhay bilang inyong punong lungsod, nais kong iparating ang isang taus-pusong pasasalamat para sa lahat ng sumuporta, nagtiwala, nanindigan at sinugal ang kanilang boto, tiwala at panahon para sa akin at sa aking mga kasama. Salamat sa mga hindi bumitaw, sa bawat kapit, bawat yakap, bawat lakas na ibinigay ninyo sa akin. Kayo ang dahilan kung bakit buong tapang kong hinarap ang halalan. Ipinaramdam niyong hindi ako nag-iisa. Nagpapasalamat ako sa mga tumindig, hindi lang para sa akin, kundi para rin sa aking minamahal na vice-alkalde at mga konsehal na tunay din ang adhikaing maglingkod na katulad ko. Ang laban ay di lang para sa isang pangalan. Ito'y laban para sa good governance, para sa isang pamahalaang tapat, makatao at makabayan. Nagpapasalamat ako sa bawat isa sa inyo na sumama sa house to house na naglakad kasama ko sa ilalim ng tirik ng araw, na nabasa ng ulan, nalubog sa putik, nauhaw, napagod, ngunit hindi sumuko. Kayo mga tunay kong kasama sa laban. Kayo ang tunay kong yaman. Hindi matutumbasan ng anuman ang sakripisyo ninyo. Habang buhay kong babaunin ang inyong mga ngiti, mga pawis, mga luha at mga kwento. Sa mga batang nagbigay sa akin ng lakas at tuwa, salamat sa inyong sigla at paniniwala. Sa mga matatanda na bagamat marupok na ang tuhod, ay matatag ang paninindigan. Salamat po ng marami sa inyo. Sa mga kababaihan at kalalakihan na nagbigay ng kanilang tiwala, maraming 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 salamat. Hindi ako kailanman mapapagod na magsabing salamat sa inyong lahat. Sa bawat tumindig, lumaban at nagtaguyod ng tapat na pamamahala, isang mariing pagpupugay at pasasalamat. Ganon din sa mga kasama ko sa City Government of Calapan na lubos na naghirap dahil sa aking ginagawang pagsisilbi sa bayan, sa mga oras na ipinagkaloob nyo sa ating mga mamamayan, Ako'y nagpapasalamat sa inyo although alam ko na kayo ay nahirapan sa panahon ng aking panunungkulan. Pero kailangan nating ibigay kung ano ang tama para sa ating mga kababayan. Maraming maraming salamat sa mga kasama ko sa ating City Government of Calapan at sa mga nagtiwala sa akin sa panahong ako'y nangangailangan ng kaagapay, kapartner sa pagsisilbi sa taong bayan. Ngayon, panahon na para ako'y bumalik sa katahimikan ng isang pribadong buhay. Isang buhay na matagal ko ring isinakripisyo sa ngalan ng serbisyo. Panahon na upang ibalik ang mga nawalang oras sa aking asawa, mga anak at mga apo. Mga mahal ko sa buhay na naging tahimik kong lakas sa likod ng lahat ng aking laban. Panahon na rin para ituon ko ang aking atensyon sa aming hanap buhay na minsan ko rin piniling isantabi para sa ikabubuti ng nakararami. Alam kong maaaring hindi pa ito ang panahon para sa ating mga adhikain. Maaaring hindi pa ngayon ang takdang panahon para sa Calapan na ating pinapangarap. Ngunit hindi tayo magtatanim ng hinanakit. Suportahan po natin ang iniluklok ng mas nakararami. Pairalin natin ang diplomasya, ang respeto at ang demokrasya. Dahil sa huli, ang tunay na makikinabang ay tayong lahat. Ang bawat Kalapenyong nangangarap ng mas mabuting bukas. Ito po ang inyong tandaan na sa kasaysayan ng Calapan, may isang Morillo na nagsilbi ng tapat, buong puso at buong lakas. Isang Morillo na hindi kailanman umurong sa lahat para sa bayan. Tayo lilisan, bitbit ang malinis nating konsensya. At yan ay hindi mabubura ninuman. Salamat sa pagyakap sa akin bilang inyong ina. Salamat sa pagtanggap sa aking puso, sa aking serbisyo, sa aking pagkatao. Salamat sa pagpapatuloy ng isang simpleng babae sa inyong mga tahanan bilang isang leader, kaibigan at kakampi sa buhay. Ito ay hindi pa wakas. Ito ay isang paalala ng minsan nagkaroon ng isang Mayor Malou Morillo sa Calapan na buong tapang, buong pagmamahal at buong dangal na nagsilbi ng tapat at nagmahal at hindi kailanman nang iwan.
Isang karangalang hinding-hindi ko malilimutan sa habang buhay na kayo ay aking minahal at napagsilbihan. Maraming salamat po sa lahat ng pumili at tumangkilik sa tama. Bagamat hindi man natin ito maipagpapatuloy sa ngayon, ang ating pagsasama at pagkilos para sa kabutihan ng Calapan ay mananatiling bahagi ng ating kasaysayan at puso. Muli, isang taus-pusong pasasalamat po, mga minamahal kong Calapeño.
Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang hugis ng puso mo, handa na akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko.